So, wag na natin patagalin. Ito yung ating notebook ngayon. Yan. Alam nyo po, dito ko po nilista lahat ng mga sale nila, mga benta nila. Yan, kada isang buwan, meron po akong nagagamit na isang notebook na ganito. Yan. Ayan po, oh. Yan. So, dito tayo sa aming ano, kahapon. Yan. April 21. Ayan, so may sale po tayo kahapon. Dito. Yan. May sale po tayo kahapon. Dito sa isang pwesto, 4,615. Yung isa naman, ito, yung gross niya eh, 10,940. Yan. Isa naman, yung gross niya, 6,680. Tsaka yung isa ay 8,035. So, dalawa po yung nakakota. Isa dito, tsaka isa doon. Kasi ang kota natin is 8,000. Pag naka 8,000 po sila ay may incentive po sila na 100 pesos. Kaya congrats sa dalawang vendor natin, mga kalakay. So, all in all, kininta ko kanina kung magkano lahat ang benta namin sa apat na pwesto ay 30,000 plus. So, 30K. Medyo okay lang naman yung 30K, mga kalakay. Yan. So, ipapaliwanag ko sa inyo itong isang ito. Yan. Ito yan. Yan. Kung ilang plastic na marinated chicken ang kanilang nakuha. Dito ko nililista. Saka ko binibigay sa kanila itong papel para may kopya sila. Halimbawa rito, oh, big 22 times 20, 1 times 12 yan. Kung ilan lahat yan. So, kulang na 500 pieces na big. Meron namang small. Ito, oh.
Small, 20 plus 50. Saka yung chicken skin, yan. 2.5 kilogram plus 18 cups, yan. So ito yung napagbentahan niya. Nagkaroon siya ng 10,940 na gross. Yan, kwenta lahat yan. Meron siyang mga may bali. Ayan, nakukwenta lahat yan. Ayan. Nag-a-add ko lahat yan, yung big, small, tsaka chicken skin. Yung chicken skin ay kung ilang baso ang kanyang nagawa sa 2.5 kilogram at ilang lahat. Yan, nakalista lahat yan. Yan. Pasensya na, hindi nakatama yung camera. Okay, yan. So, yan po. Ganyan ako nagkukwenta. Ayan, yan yung date, yung pwesto. Ayan. So, ganyan araw-araw ang aking ginagawa. So, apat na pwesto yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, sa apat na yan, meron tayong 30,000 na benta. 30,000 plus. Ayan. Maaaring sasabihin ng iba na malaki na yan. At meron din nagsasabi siguro na maliit pa yan. So, ang masasabi ko lang mga kalakay, sa negosyong fried chicken ay depende po yan. Kahit malaki ang napapagbentahan mo. Halimbawa, nakapagbenta ka ng, sabihin na natin na ikaw ay maraming mga branches o outlet, yan. Nakapagbenta ka halimbawa 100,000. Yan, 100,000. Pero karaniwan kasi sa mga nagnenegosyo ng fried chicken ay sa volume sila kumikita. Kaya marami silang napapagbintahan, pero ang kanilang kita halos konti lang, 5%. Maganda na kung nakakakita sila ng 10%. Yan ang katotohanan mga kalakay.
Kaya yung 100,000, kung 5% ang kita mo, ay meron kang 5,000 na income. Yan. Pero sa amin, ito halimbawa lang ha. Sa amin 30,000 lang eh. Maliit lang yan sa kanila. Pero kung ang kita mo dyan is 25%, magkano na po yan kaya? Times natin ng 25%. So, halos 7,500 ang kita dyan. Mas malaki pa ang kita ng 30,000 na benta namin kaysa sa nakakabenta ng 100,000 na 5% lang ang kanyang profit. 5,000 lang yung kanyang income. Ayan. So, ganun po talaga sa negosyong ito. Depende po sa diskarte ng nagninegosyo. At yung kasing pagbibigay ng presyo o pricing ay depende po yan. Depende sa ginagamit na materyales, mga kalakay. Ayan, so ito po yung ating mga napagbintahan ngayon. Ayusin lang natin konti. Ano, parang ang dami ano. Pero barya lang naman. Daming tag 50, tag 100.
Ayan, baka may makapanood sa atin na mga kaibigan dyan at magsasabi ng pautang, eh pasensya na po. Eh, yung mga puhunan lang namin kasi ay pinapaikot-ikot namin. Kaya hindi kami pwedeng magpautang kasi negosyo po ito, alam nyo, bawal ang magpautang pagka ikaw ay nagninegosyo. Doon na lulugi yung mga karamihan na nagninegosyo dahil sa pinapautang nila, wala na. Hindi na sila makasingil. Kaya bagsak ang negosyo. Ito naman yung natira natin kahapon, no? Yan, susunod ito. Ito mga pa muna, pagsandaan ng ating bayad. Mamaya na yung mga malalaki. Ganun talaga ang negosyo. Pinapaikot lang natin yung ating puhunan, mga kalakay. Kaya yung mga nagbabalak na mangutang dyan, eh, wag muna. <laughs> Yan. Yan, 5, 36. Ayan mga kalakay, nakapagbayad na rin tayo sa manok. Ayan, nakabihis na rin tayo dahil may lakad kami ni Kabaket. Okay, alam nyo kung ano yung natira sa ating pinagbintahan kahapon, narito sa aking bag. Oh, ayan oh, dito. Yan. Alam nyo kung alin pa ang aming ibabawas. So ano pang maibabawas sa pinagbintahan natin? Tingnan natin mga kalakay. Yan, nakabihis na si Kabaket ah. Ayos Kabaket ah.
Very beautiful. Nice hair. Ayan, pambili ng pagkain daw ng mga alaga ni Kabaket, oh. Ayan, dalawa. Alam nyo ba na mahigit 10 yung mga sityo namin?
May bago ulit na baby.
May mga pusa pa. Oh, ito yung ating pinagbintahan natira.
Wala ka na yatang pera.
Kunting-kunti na lang. Tingnan mo nga, Kabaket.
Ilan na lang.
Ayan. Oh, yan na lang natira.
Yung pambili ng yam-yam ni Shasha.
May babawas pa dyan, yung pambili ng mantika, harina, mga ingredients natin, yung bayad ng mga vendors natin, mga pwesto natin. Marami pa pong maikakaltas dyan, kaya maganda na kung may matitira dyan, mga kalakay. Kaya yung mga mangungutang dyan ay wag na muna. <laughs> Wala kaming ipapautang, mga kalakay. Maraming pinaggagastusan si Kabaket.
Marami pa akong pautang eh. <laughs> Hindi na nagbayad. Kaya wala nang utang, di na ako magpapautang kasi nahihiya ako maningil.
<laughs> Yan po yung ating na-share ngayon, mga kalakay.
<laughs>
Sana ay nagkaroon kayo ng idea tungkol sa pagninegosyo ng fried chicken. Alright? So ganyan lang po ang buhay. Tiis-tiis at magsikap at magsakripisyo.
Sakripisyo.
Kahit mapuyat, ganito po yung negosyo. Kami nga eh, laging napupuyat eh. Pero kailangan kumayod para sa pamilya. Ayan. Buti na lang at may awa ang Diyos at binibigyan pa rin tayo ng tagumpay sa ating pagninegosyo, mga kalakay. Kaya kayo rin ay magkakaroon din ng tagumpay sa pagninegosyo basta pag-pray natin sa Diyos dahil galing sa Kanya yung pagtatagumpay. Okay? Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Mga kalakay, available na po sa Shopee ang ating Kalpo's merchandise. Available na po ang marinated mix at ang ating breeding mix.